At sa Davao po, meron din po tayong napakagandang proyekto doon, yung ating Davao Modern Bus System. No, yung, uh, it- this is a, a, a bus system po that is very similar to what we see in bus systems in modern countries where there are schedules, uh, the buses are modern buses, many of them, if not all of them, are electric buses. Uh, and then po talaga ano, no, um, maayos po ang sistema, no?
May mga ulat na lumalabas na tila inaangkin ng B B M administration ang ilang proyekto, gaya ng bagong dating na mga electric buses mula Japan, kung saan libre ang sakay ng mga pasahero. Ang proyektong ito ay eksklusibong inisyatibo ng Davao City at ng pamahalaan ng Japan. Kaya kung may dapat kilalanin, iyon ay ang Japan at ang pamunuan ng Davao City, lalo na ang mga Duterte na nangunguna sa lungsod. Isa pa sa mga proyektong ito ay ang pinakamalaking twin tunnel sa bansa na ninety percent ng tapos at sinimulan noong twenty twenty sa pakikipagtulungan din ng Davao City at Japan. Gayun din, ang Davao Samal Bridge na inumpisahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Enero twenty twenty-one sa